Kapag binubuksan na po natin itong thread o tinatanggal na nga po natin yung pagkaka-thread nitong end cap, ang nangyayari po dito po sa may side ng rotor side, nabubuksan. So ayun po, what's up, what's up sa inyo mga Kalodi Cakes. At for today's video nga po ay gagawa po tayo ng tutorial kung paano po ba tanggalin yung end cap nitong si GUB sa rear hub niya. Pero bago po ang lahat mga Lods ay nagpapasalamat po muli tayo sa lahat po ng aming followers dito po sa aming Facebook page, YouTube channel at saka po sa aming TikTok. At nagpapasalamat din po ako ng maraming marami sa lahat po ng aming customer dito po sa aming shop. At para naman po sa mga magtatanong kung saan po yung aming physical store, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. So yun po mga idol, balik po tayo dun sa katanungan ng isa natin pong mga kabikers na ang brand po ng kanyang hub ay GUB. Bali, ang tanong niya nga po doon, ayan po, paano nga po ba baklasin yung end cap doon po sa rear hub kasi nga po mahirap baklasin. Meron din pong isa akong nabasa doon nga po sa comment na tanong din niya po, kapag nga po niluluwagan niya yung end cap, ang nangyayari po ay doon po lumuluwag sa may rotor side. Ang GUB po kasi na hub ay kabilaan po ay naka-thread po yung end cap niya. So ito na mga idol at umpisahan na po natin. Bago po natin yan tanggalin mga idol, syempre tanggalin po muna natin dito sa ating frame. Ngayon mga lodi, wala po kasi yung pangbaklas ko ng itong cogs o sprocket na iwan po kasi dito sa nasaraduhan dito sa shop. Ngayon mga lodi, pwede naman natin yan tanggalin. Yung matatanggal pa rin natin yung end cap niyan. Ngayon po idol, ang gagawin po natin, sundutin lang po natin ng skewer yung nandito sa may dulo niya. Yan. Yung adapter para sa quick release. Yan, natanggal na. So, ayan po. Ayan po mga lods, natanggal na po natin yung sa dulo niya. Ayan. Yan, natanggal na po natin kabilaan. Ngayon mga idol, ang gagawin naman po natin, yan, ihanda na po natin yung ating tools. Bali mga idol, gagamit po tayo ng 12 mm na allen. Dalawa po ang gagamitin natin, yung isa pang kontra. Yan mga lodi. Bali mga lodi, ang ginagawa ko dito, lalo na kung halimbawa kapag yan nga po, may magpapalit po ng bearing dito sa aming shop o kaya magpapa-overall cleaning. Bali mga idol, nilalagyan ko muna po ito ng WD-40 dito sa may side ng cogs. So ito na po mga idol, ipapasok na po natin itong ating allen na 12 mm. Yan, ito yung isa.
Tapos, dito po yung sa kabila yung isa. Bali mga idol, kagaya po nung sinabi nung isa po nating followers na kapag nga po tinanggal po natin o kapag binubuksan na po natin itong thread o tinatanggal na nga po natin yung pagkaka-thread nitong end cap, ang nangyayari po dito po sa may side ng rotor side, nabubuksan. Minsan nangyayari din po sa akin yun mga idol, kaya ang ginagawa ko po, ibinabalik ko lang po uli itong end cap niya, tapos hinihigpitan ko na lang po ulit. Yan, ngayon ang mangyayari mga idol, balik po ulit tayo sa dito para luwagan. Ang gagawin po natin, ayan po, nakaganyan. Halimbawa po, nahigpitan na po natin. Biglain lang po natin mga lodi. Biglain lang po natin mga lodi na ito. Ayan. Yan, biglain lang po natin dyan. Yan. Yan. Ayan, ang nangyari mga idol. Ang natanggal po ay sa may left side o sa may rotor side. Ayan, lodi oh. Kaya ang gagawin natin, balik ulit tayo. Balik natin tong end cap. Yan. Tapos, higpitan lang po natin. Yan. Hinigpitan ko lang po itong sa may side po ng rotor side. Tapos ganun lang po ulit mga lodi. Hanggang sa matanggal na po natin. Ayan. Biglayin lang po uli natin dito sa may side ng cogs. Okay. Ganun uli ang nangyari mga idol. Dito pa rin po ang nabubuksan. Ganun lang po uli. Higpitan lang po uli natin. Tapos maglagay lang po uli tayo ng WD-40 dito. Hanggang sa matanggal na po natin itong end cap dito sa may side po ng cogs o sprocket. Yan. Higpitan lang po uli natin mga idol. Yan. So ito na mga lodi.
Ayan na mga idol. Okay. Ito na po yung end cap nitong sa may side po ng cogs. Kaya ang mangyayari mga idol, matatanggal na po natin yung bearing ng freehub. Pwede na po natin yung dukutin dito. Yan. Kasi nawala na po yung lock niya. So ayan mga lods. Okay, ito na po. Kasi hindi po natin matatanggal yan dito sa may axle yan dito kapag nakalock pa po ito. Yan. Kapag nakalock pa po dyan. Ganun lang po mga idol at ang proseso kung sakaling hindi nyo po natatanggal yung ito pong lock nito dito sa may freehub. Yun lang po mga lodi at sana po nakatulong.